Naisip ko uli na mag-vlog kahit walang manood. For memories ko lang to. Kasi hindi naman ako forever dito sa Taiwan. Ito lang yung mga memories na ikikip ko pag nasa Pilipinas na ako at wala na akong trabaho.
Ano tuloy, no?
<laughs>
Visit na yan.
Eto na, nakarating na ako dito sa place. Ang ganda, diba? Andito ako sa tuktok ng bundok. Napakataas ng bundok na yan. Meron lang dito mga tent na pwede kang mag-install ng mga tent dyan. Tapos, dyan ka the whole night. Ang sarap kaya ng feeling nandito sa taas ng bundok. Kasi kahit na tag-init ngayon, ang lamig pa rin niya. Ayan, may sink dyan. Pwede kang maglinis ng katawan mo or magluto. Libre lang ako dito ng friend ko.
Yun yung ano, sila. Diyan. Ang laki ng aso. Ang ganda ng bundok. Nasa taas ng bundok. I'm on the top of the world! Dito yung camping site. Yan. Taas ng bundok. Ang ganda, di ba? Ang galing, ganda. Ang ganda ng puno, oh. Meron siyang ano. Meron siyang pug. Hindi, ano matawag dito, lumot. Ganito yata talaga yung mga ano yun, no? Mga puno sa bundok.
Ang ganda. Ito yung dala namin foods. Dala lang niya pala.
Ay, nasaan yung karne pala natin?
Mi goreng.
Yung karne natin.
Ewan ko sa'yo.
Ay, nandun sa bag mo.
Sa bag ko?
Oo, lulutuin ko muna pala. Lagyan mo sa sulok sa dulo.
Ay, may pandesal. Kain ako.
Para, lagyan mo sa sulok para hindi gumalaw yung sulok.
Nagutom ako.
Ay, teka, teka, teka.
Saan ba dito?
Kahit saan, basta yung isagad mo sa dulo para.
Ayun, no, meron saksakan, no. O, di ba? May saksakan sa bundok. Pwede mag-charge. Pwede rin magluto. Dito lang, tamang chill lang dito sa tent. Yan, rapuay. Tapos ano, meron dun luto. Ayun. Luto ng sinigang yung kasama ko. Tapos meron lababo dun, pwede mag-prepare ng foods. Tapos dun naman banda, yan ang trip nila. Ano, nagtitirador. Tinitira niya yung ano, yung wala nang laman dun na bote. Na yun. Ayan, natitirahin niya yan mamaya. Ayan. Kaso di na sa pool. Yun, tumayo na siya. Yun, iba naman yung titira. Muntik na, kaso hindi na sa pool. Hindi. Tamang chill lang. Ito lang ang donya. <laughs> Tamang chill lang dito sa tent. Ayan. Mamaya uli. Bye! Ito na yung sinigang. Ayan, taba. Luto na siya. Meron na siyang sinigang mix. Tikman ko, masarap. Sarap. Tapos magluluto naman ng ano, hotdog.
Kaldo ba? Baka malakas yung apoy. Yung karne, may mamaya pwede na rin yan eh. Pero kumain mo tayo para mamaya eh.
Ikaw may kasalanan lahat.
Visit.
<laughs> Wala akong alam dyan. <laughs> Hindi ako ano.
Ay, nako. Ano ba ito? Ano galing dito?
Ano ba to? Ala, wala lang kasi pinansapin ko lang para patungan.
Hindi saan galing to? Dala mo?
Sa akin. Oo, dala ko.
Ipapatong ko, dudumi na to.
Ha?
Dudumi.
Bakit?
Wala ko lang. Para mahuhugasan. Ay, patong ko to. Kaya tayo nito para masarap.
Para luto-lutuan, naalala ko dati yung niluluto namin gumamela eh.
Kumamahit talaga.
O <laughs> yung gumamela, tapos yung buto niya, nagluluto-lutuan kami.
Buto na naman.
<laughs>
Malalaki buto.
Isa ka daw buto, tira-tira ka daw. Sana all.
Reset na. Reset na buto na yan. Hindi naman ako maya-add na sa FB na. In-unfriend niya ako eh. Hindi na niya ako maya-add.
Oo, hindi ka na rin niya makikita, no?
Kasi ano eh, naka ano ko eh. Naka-private ako. Kahit ang messenger ko, pag hindi kami friend, hindi niya ako ma-message. Ay nako, sarap sa bundok. Ang sarap din oh. Hindi ko pa nala dinamihan yung sitaw niyan. Yung taba, huwag mo kainin, may mga laman yan. Pampalasa taba niyan. Pama-high blood ka. Ang sarap yan.
Sarap nga yung taba eh.
Hindi ko nahiwa. Dapat pala nahiwa-hiwa ako. Diba? Aga natin nagbabarbecue. Dapat gabi ang barbecue eh.
Okay lang yun.
Ito ang buhay ko sa bundok pag nag-iisa ako. Lakas na pepe. Diba? Mabubuhay ka na sa bundok basta may dala kang gamit.
Pero yung tipong wala kang gamit, kaya mo mabuhay.
Oo naman.
Oh?
May pagkain.
Paano gagawa ng apoy?
Eh, lagi naman ako may dalang lighter eh.
Eh, paano pag wala kang lighter?
Daming 7-Eleven.
Eh, paano pag walang 7-Eleven?
Ay, mga hindi ata na. May pawis na tayo. Diba?
Kasi yung kutsilyo. Gusto ko taba eh. Hindi ako ma-high blood kasi na-high blood na ako kay Rowena eh. Nauna na yung high blood.
Wala na ba? Nauna na yung high blood. Hindi na high blood ngayon.
<laughs> Hindi na high blood.
Ito may tinidor pala dito oh. Parang hindi ko mahirapan oh. Pamahiwain.
Ayan na siya po. Ayan na po yung ulap. Papunta na po yan dito. Mamaya mahawakan ko na rin yan. Punta ka na dito kasi hinahanap <laughs> kita. Ayan na siya. Oh. Malapit na siya dito. Malapit ng ulap eh, no?
Sige pa, ulap, lumapit ka.
Ayun oh, kapal na talaga. Wala na yung kabilang bundok oh.
Wag nang <laughs> lumigil pa.
Sabi ko sa'yo, hindi pwedeng hindi.
Mahawakan lang kita.
Hindi mo mahahawakan.
Hindi ko mahawakan.
Mababalot ka ng ulap.
Ayan. Sarap lang ng buhay. Ganito lang dapat. Yung nakahiga ka lang sa ano, sa damo. Sa ulap. Yan. Kasi yung ulap, hinihintay mo lumapit sa'yo. Ganyan lang dapat ang buhay. Chill-chill lang. Huwag masyadong to the haggard. Di ba? Look at there, over there. Yun. Kita niyo yun, hugis na yun. Ulap. Malapit lang ng ulap dito sa akin. Yan na siya. Sige pa, ulap, lumapit ka. Huwag nang tumigil pa. Yan na yung ulap. Bumaba na dito. Malamig na siya. Lumalamig na yun, oh. Cute. Ayan ang ulap, oh. Lumalamig na. <laughs> Yan na yung ulap. Hindi na makita yung bundok. Ang ganda ng halaman, oh. Okay lang yun, saglit lang.
Bibili ka niyan? <laughs> Yabang-yabang ka ah.
Pare, pang matanda. Kasi mo wala ka makita nagdadrive ng bata.
Ito yung Neiwan na tinatawag nila. Ito yung dulo ng riles dito sa Hsinchu. Ayan. Hanap ako ng CR, ang init.
Ang ganda naman. Buddha.
Hindi ko alam, sanay pa ako. Pumutok na ano? Wala na ko ng ito. Game. Eh?
<laughs>
Na, nabawasan na ng isa. Kulang na ng isa. <laughs> Wala na. Tagal na ako walang practice. Dati pinapalayas ako sa ganito eh.
Bakit?
Pinapaalis ako lalo sa Taipei. Pinapaalis ako dati sa ganito eh. Ngayon wala na eh. Ano na yung kamay ko eh. Pasmado na eh.
Yun, nakaisa rin. <laughs> Oh, pili ka daw.
Ano yun?
Sadya, kahit ano dyan, oo.
Pili ako? Oh?
Hmm.
Pwede ba yun? Yung nasa itaas? Yung Winnie the Pooh?
Alin?
Ayun o, yung kulay pink. Yung kulay, yung Winnie the Pooh, yung kulay yellow.
Kaya kayo ba? Oo. Ah, Winnie the Pooh. Eh.
Oo. Oh?
Mas malaki sana kung makompleto ko eh. Kaya lang,
Ah, shishi. Wow, meron akong <laughs> Winnie the Pooh.
break lang naman yan, tsaka ano.
<laughs>
Hindi na mahilig ko eh.
Gamit mo.